Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Mga motibasyon para sa pag-aayuno. Pagsisisi at kapakumbabaan. Sa Bibliya, ang pag-aayuno ay kadalasang iniugnay sa pagsisisi at pagpapakumbaba. Sa Joel dalawa oras labindalawa minuto negatibo labintatlo, tinawag ng Diyos ang kanyang mga tao na bumalik sa Kanya na may pag-aayuno, pagtangis, at panaghoy. Maghanap ng banal na direksyon. Sa mga Gawa labintatlo, dalawa, ang mga pinuno ng simbahan sa Antioch ay nag-ayuno at nanalangin bago ipadala sina Pablo at Bernabe sa gawaing misyonero. Paglaya at tagumpay. Sa Isaias limampu't walo, binanggit ng Diyos ang tungkol sa isang pag-aayuno na nagdudulot ng pagpapalaya at katuwiran, pagkaputol ng mga tanikala ng pang-aapi at nagdadala ng kagalingan. Paano mag-ayuno ng tama? Pure intention, binigyang diin ni Derek Prince na ang motibasyon sa likod ng pag-aayuno ay dapat na malinis. Ang pag-aayuno para magpakita ng awa sa iba o sa makasariling dahilan ay hindi nakalulugod sa Diyos. Ang pag-aayuno ay dapat na isang gawa ng taos-pusong debosyon at paghahanap sa Diyos. Espiritual na paghahanda. Bago magsimula ng pag-aayuno, mahalagang ihanda ang iyong sarili sa espiritual na paraan. Maaaring kabilang dito ang pagdarasal para sa patnubay, pagtatapat ng mga kasalanan, at paghingi sa Diyos ng lakas at karunungan. Pagpili ng uri ng pag-aayuno. Mayroong iba't ibang uri ng pag-aayuno, tulad ng kabuuang pag-aayuno, pag-iwas sa lahat ng pagkain, bahagyang pag-aayuno, pag-iwas sa ilang uri ng pagkain at likidong pag-aayuno, pagkonsumo ng mga likido lamang. Ang pagpili ng uri ng pag-aayuno ay depende sa banal na direksyon at personal na mga pangyayari. Tagal ng pag-aayuno. Maaaring mag-iba ang tagal ng pag-aayuno.
Maaari itong maging isang araw na pag-aayuno, tatlong araw, isang linggo o higit pa. Pinayuhan ni Derek Prince na makinig sa patnubay ng banal na espiritu upang matukoy ang naaangkop na tagal. Panatilihin ang espiritual na focus sa panahon ng pag-aayuno. Napakahalaga na mapanatili ang espiritual na focus. Maaaring kabilang dito ang pagtaas ng oras ng panalangin, pagbabasa ng Bibliya, at pagmumuni-muni. Ang pag-aayuno ay hindi lamang dapat pisikal na pag-iwas, kundi isang matinding paghahanap sa Diyos. Tamang pagtatapos ng pag-aayuno. Kapag nagtatapos ng pag-aayuno, mahalagang gawin ito ng unti-unti at maingat. Magsimula sa magagaan na pagkain at iwasan ang labis na pagkain. Bukod pa rito, salamat sa Diyos para sa mga pananaw at pagpapalang natanggap sa panahon ng pag-aayuno. Mga pakinabang ng pag-aayuno. Itinampok ni Derek Prince ang ilang mga benepisyo ng pag-aayuno, kabilang ang pagpapalalim ng pagpapalagayang loob sa Diyos. Ang pag-aayuno ay maaaring humantong sa isang mas malalim na koneksyon sa Diyos, habang mas nakatuon tayo sa Kanyang presensya at direksyon. Espiritual na kalinawan. Maraming tao ang nakakaranas ng higit na espiritual na kalinawan at pag-unawa sa panahon at pagkatapos ng pag-aayuno. Espiritual na pagpapanibago. Ang pag-aayuno ay maaaring magdala ng espiritual na pagpapanibago at pagbabagong buhay na tumutulong sa atin na madaig ang mga tukso at palakasin ang ating pananampalataya.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.